May cellphone. Ayan po yung mga cellphone ng ating ipapapiso.
Nagbabalik na ang pinakamasaya at pinakaiintay na event ng lahat, ang piso hunt ng mga appliances.
Tapos!
Ayos, nakuha mo isa. Piso lang po yan, air fryer.
Bardagulan na to.
Bardagulan, congratulations sa'yo ha. Kumusta nakuha mo ha? Napakahusay mo, naunahan mo sila lahat dyan. Ten, lupit mo, te. Nakuha mo yung piso ng ano, speaker. Jackpot ka, te.
3 pesos.
3 pesos lang babayaran ni sir, oh. Isang blender, isang digital air fryer, Paint roller, 3 piso lang babayaran na.
Paint roller.
Nagbunga ang kanyang papunta ng maaga.
Ayan, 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 nagbabalik po ang ating papisuhan, mga madama, para sa ating mga customer na nag-aantay ng ating papisuhan. Magbabalik po sa bodega ng Piso Mura Bagsak Presyo Bodega. Abangan nyo lang po ang aming update at ang aming post sa ating page, mga madama, kung kailan natin gaganapin ang ating papisuhan. Magkakaroon po tayo ng papisuhan na cellphone, tablet. Ayan po ah, dapat po yung makakahanap mo ng ating papiso sale ay dapat po may nakalagay po ang piso. Congratulations, you won piso deals.
Ayun.
Ayan ah, hindi lang po cellphone ang ating merong papisuhan. Meron din po tayong gaganapin ng mga appliances na papisuhan. Meron din po tayong blender. Ayan po, may nakalagay po ng you want piso item. Yan ah.
Yan.
Ganyan po, katulad po ng electric heater. Papiso din po iyan.
Ayan.
Meron din po tayong electric stove. Papiso lang din po iyan. Then meron din po tayong mga Milo, tsaka Sunsilk. Pakiabang-abangan lang po mga ma'am ang aming mga suki sa Piso Mura Bagsak Presyo Bodega. Napakarami pa po nito mga madam na ihahanda natin. May tablet, may cellphone. Ayan po yung mga cellphone ng ating ipapapiso. Ayan na mga madam, ayan po ang mga ating papapiso.
Dito sa bodega ni Cheska, marami ang nakapag-uwi ng tagumpay dito kagaya nila ate at kuya. Sobrang saya, nakapag-shopping ka na, uuwi ka pang panalo talaga. Abangan nyo sa page nila, mamimigay sila ng mga tablet, cellphone, appliances at iba pa. Kaya pumunta ka na. Kumpleto dito ng mga groceries, pabango, shampoo at kung ano-ano. Naabutan ko nga tong mga brother natin. Hindi daw sila nakapasok dun sa warehouse sale ng World Balance dahil sa sobrang daming tao. Kaya dito na lang sila dumiretso at lotion ang pakay nila. Di ko nga alam kung saan nila gagamitin to eh.
Dami, daming tao.
Nag-cut off na. Kaya dito na lang.
Hindi na lotion.
May lotion na lang. Oh. Habang nanonood ng Viva Max, may lotion.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Mahirap na kasi pag magaspang eh.
Nga po, kung meron tayong mga papiso sale, meron tayong mga gadget dito kagaya ng laptop.
Available po ang ating laptop. Price start at 2,999 lamang po. Ayan po ah. Ang gaganda ng ating laptop. Pwedeng pwede nyo po siya sa online.
Ang gaganda.
Ayan po ang ating laptop. 10 inches po ang ating laptop. 16 GB na din po siya. Ayan. Wi-Fi, ready to use na din po. Ayan. Gagamitin nyo na lang po talaga ito. Ayan ha. Umuubos po tayo ng 1,000 pieces a day na to. Bound to Cebu, Romblon at Mindanao po tayo dito.
Grabe.
Ayan, meron tayong Asus for only 2,999 na lamang po ang ating laptop.
Then,
Kaya, pumunta na po kayo dito sa ating bodega. Ayan.
At pwede rin online nila ma-avail.
yes po, pwede po silang umorder sa online. Meron pong mga admin na magre-reply sa kanila.
Ayun.
Yes po. Apat lang po ang aming legit na page. Ang Piso Mura Bagsak Presyo, Piso Mura Bagsak Presyo Bodega, Piso Mura Bagsak Presyo Online Trendahan, at ang Bodega Daily Life po.
Hmm?
Ayan po ang mga IPPM nyo kung kayo ay may mga gustong orderin dito sa amin online.
Ayun, apat. Huwag kayo iiyak.